Ito ang mga iilang pamahiin at kontrapilo tungkol sa talisayin na dapat mong malaman. Ang talisayin o gray ay isa sa mga kilalang panlabang manlulupig sa taas ng ruweda. Karamihan sa mga sikat na game farm o breeders ay meron nito. Ang talisaying itim ang paa ay pinaniniwalaang malakas sa unang 3 araw mula kabilugan ng buwan, habang ang talisaying puti ang paa o dilaw ay malakas sa panahon ng first quarter. Ang kontrapilo ng talisayin, alimbuyugin, lasak, mayahin at malatuba. Bagamat sa pulmon may 90% ang itim ang paa at 60% naman sa puti o dilaw. Pagsapit naman ng first quarter, may 80% naman ang puti at dilaw ang paa at 50% naman ang itim at green.
Bulik pula versus puti. May mga pagkakataon na tinatalo ng puti ang bulik pula. Ngunit kung ito'y maglalaban sa hapon, mas nakalalamang sa panalo ang bulik pula. Sa kadahilanan na ang bulik pula ay nananatiling apoy at baga, samantalang ang puti na sumasagisag sa araw ay unti-unting lumalamig pagdating ng hapon. Gold versus Alimbuyugin. Sa mga matatandang sabungero, ang malagintong balahibo ng manok ay kumikintab-kintab lalo na kung tatamaan ng sikat ng araw at liwanag ng ilaw. Samantalang ang mga bubuyog na sumasagisag sa alimbuyugin ay lumalabas pagkagat ng dilim. Kaya tinatalo ng alimbuyugin ang malagintong balahibo kung sa hapon sila maglalaban.
Kontrapilo, pamahiin. Ang dalusaping dilaw ang paa ay madalas magwawagi sa gold o malatuba sa kadahilanang ang ginto ay matutunaw lamang sa apoy na siyang sumasagisag sa mga anyo nito. Bulik versus mayahin. Patok sa laban ang mayahin kontra sa bulik dahil ugali ng maya na tukain ang palay sa bukid na siyang sumasagisag sa kulay ng bulik.
Alimbuyugin versus Binabae. Ayon sa ilang mga kasabihan na ating nakagisnan, may mga naniniwala na ang alimbuyugin ay nakalalamang sa binabae, sapagkat ang babae ay tinutusok o kinakagat lamang ng isang bubuyog.
Naririto naman po ang kulay ng paa na panagupa kapag panahon ng full moon. Yellow or white, 85%. Green or black, 60%. Yan po ang rating ng mga paang nananalo. Narito ang mga kulay na panagupa kapag panahon ng full moon. Talisain, alimbuyugin, pula matingkad, abuhin, sinibalang, bulik pula, puti, lasap, bulik talisain. Yan po ang pangkaraniwang nananalo.